Good morning!
Magandang buhay mga ka-M J.
Ayan.
Andyan na pala ako sa kusina, nakababa na pala ako galing sa taas. Maaga akong gumising dahil gusto ko magluto ng maaga at makaagang makaalis sa aking munting bahay para papunta sa aking munting tindahan. Ayan mga ka-M J, ang niluluto ko pala dyan ay yung sardinas namin ngayong ulam. Ginisa ko lang yan mga ka-M J kasi parang madali lang siyang matapos agad-agad. Kasi mamaya magluluto din ako ng ulam ng tanghalian namin. Ayan mga
Lang niluluto ko mga ka-M J. Ayan, umagahan ang aking bunso at umagahan na rin namin mamaya. Ayan. Sino bang nakarelate dyan? Ginisang sardinas. Ayan.
Pagkaluto nga mga ka-M J, pinakain ko na yung aking bunso. Ayan, nakikita nyo naman mga ka-M J. At yan ang lulutuin ko mamaya. Tuloy-tuloy ang, ang luto natin mamaya mga ka-M J. Ng tubig mga ka-M J, baka mabulunan ang aking bunsong anak. Ayan, kinukuhanan ko ng tubig at ilalagay ko yan sa baso para sa kanya. Kasi syempre mga ka-M J, handaan natin ang ating mga anak pagpasok sa school. Every time na magpasok sila, syempre tayo mga nanay ang gagawa ng paraan para sila ay makakain at makapasok sa school. So yan, naghahanda talaga ako sa mga anak ko mga ka-M J. Ganyan ang aking routine every morning. Kailangan nating mga nanay nagampanan ang ating mga anak. Ditong part mga ka-M J, maghahanda pala ako ng susuotin ng anak kong bunso. Habang siya ay kumakain, ako naman ay maghahanda sa kanyang mga susuotin. Importante nating mga nanay ay paghandaan lagi ang mga anak natin habang sila ay maliit pa at kaya pa natin ay ibigay ang ating mga kakayanan para sa ating mga anak. Siyempre, importante yan mga ka-M J.
Nang matapos ang aking junaki sa pagkain niya, mamaya ay magbibihis na siya. Niready ko na lahat ang mga gamit niya mga ka-M G. At yan, ready ready na yan mamaya. Susuotin na lang niya yan. Nire-ready ko talaga yan mga ka-M G para mas mabilis kaming gumalaw. So mamaya pagkatapos niya magbihis, ihatid ko siya sa school at ako naman ay babalik dito at magluluto ng ating ulam tanghali at gabi na yan mga ka-M G. Yan. Tapos nandito yung aking manok na lulutuin. Yan. Eh, apritadang manok o di. Mga ka-M J, alis na kami at ihatid ko na pala ang aking bunso para hindi mali at bye-bye. Babalikan ko kayo. Yan po, nakabalik na po tayo at maghugas tayo ng mga gulay na Nabalatan ko na.
Itong part na to mga ka-M G, naghugas na pala ako ng gulay. Kailangan natin hugasan mga gulay para malinis ito at ang pagkain na to ay kailangan malinis bago natin ilunok sa ating lalamunan. Ayun mga ka-M G, ganun lang. Ayan mga ka-M G, kailangan natin yan hugasan. Importante yan sa araw-araw nating buhay, kada natin magluto. Kasi syempre mga ka-M G, madumi yan. Marami alikabok, kailangan nating linisin. Ayan, napaisip pala ako, tayo palang mga nanay na, ito pala talaga every time na magtatrabaho tayo, ganito talaga ang ating mga ginagawa sa loob ng bahay. Kung hindi man tayo magluluto, maghuhugas, maglalaba, lahat na po sa loob ng bahay ay ginagawa po natin lahat yan. Dahil tayong mga nanay ay ito yung gawain natin sa loob ng bahay. Hindi lang po ang ating mga anak ang ating gampanan at ang iyang asawa natin, kundi gampanan natin ang ating pagluluto. Malinis ang pagluluto para pag kinain natin ay malinis din. Ayun po mga ka-M G, mga kananay, ganito ang mga nanay talaga, no? So, proud talaga ako sa mga mami, mga magulang, mga nanay, katulad ko na sa loob ng bahay ay ginagampanan natin ating mga gawaing bahay. Lahat po ng sa loob ng bahay, gampanan po natin ng maayos para po ang ating pamilya ay malusog at andyan po ang pagmamahalan sa loob ng bahay. Ito na, last na mga ka-M G, ang hiniwa ko at yan, magluluto na ako. Mamaya-maya makikita nyo ay nakagisa na pala ako mga ka-M G ng ating lulutuin. Ayan.
Pala mga ka-M G, naluto na ang apritada. Ayan. Ready na. At ako ay aalis na, pupunta na ang aking munting tindahan.